Palutungin ang baboy. Pag malutong na sa kawali, maggisa ng bawang, sibuyas, kamatis. Ihalo at lagyan ng one cup of water, shrimp paste or bagoong isda. Tapos, takpan. Pag kumukulo na, ilagay ang hiniwag kalabasa at talong. Kailangan po na malambot bago ihalo ang iba pang gulay. Ayan, malambot na. Pwede nang ilagay ang sitaw, okra at ampalaya. Takpan. Maghintay lang po ng ten minutes at luto na. Kasama po ang baboy, kalabasa, talong, ampalaya at okra. Luto na. Pwede na po kumain.